Issue tungkol sa ating mga kasambahay. In effect na po yung kasambahay law. Marami ng uh, benepisyong dapat natatanggap yung ating mga kasambahay.
Oo, yung mga benepisyo dapat alam nila. Panoorin po natin ang report ni Bam Alegre.
Limang taon nang namamasukan bilang kasambahay si Nanay Mercedita sa pamilya Lumibaw. Hindi na rin iba ang turing sa kanya. Maaruga kasi si Nanay, masinsin maglinis at masarap magluto. Batid ng mga amo niya may panahong si Nanay Mercedita naman ang kailangang arugain. Kaya naman sinagot na nila ang kanyang PhilHealth premium fee.
Kampante din ako kasi pag magkasakit man ako, may ano na, may gagamitin na ako. Nararamdaman ko nga kung sakali man, ma mahinto na ako dito, may gagamitin na ako sa ano, pagtanda ko.
Quarterly o tuwing tatlong buwan ang binabayaran ng pamilya Lumibaw sa PhilHealth. Suma total, two thousand four hundred pesos lang ang halaga kada taon para sa pangangailangang medikal ni Nanay Mercedita.
Yung mga receipt na pinagbayaran namin, na dito na siya.
Barya kung ihahambing sa mahal na gastusin sa mga ospital.
Kung halimbawa siya ay magkasakit o wala, wala na sa amin, at least hindi na problema ng pamilya niya.
Voluntaryo ang pagsagot nila Aling Nora sa PhilHealth ni Aling Mercedita. Pero ayon sa PhilHealth, itinakda na ng batas na sagutin ng mga employer ang PhilHealth contributions ng mga kasambahay kung mas mababa sa five thousand pesos ang kanilang buwan ng sweldo.
Marami na ho tayong benepisyo na binibigay ng PhilHealth. Ah, hindi lamang yung tinatawag na primary care benefit packages, no, ito yung mga check-up, yung mga ganon. Pero ito rin yung mga catastrophic benefits.
Ang pagtiyak sa medikal na pangangailangan ng mga katulad ni Nanay Mercedita, isa lang sa mga probisyon ng bagong lagdang kasambahay law. May mga proteksyon din dito laban sa labis na pagpapatrabaho, sexual na pang-aabuso at iba't iba pang paglabag sa karapatang pantao. May mga multang naghihintay para sa mga employer na hindi susunod sa batas mula ten thousand hanggang thirty thousand pesos at inaasahang mahigit one point nine million na mga kasambahay ang makikinabang sa hakbang na ito ayon sa International Labor Office.
Magkakaroon rin ng pagsasama o pagkakaisa ang at least tatlong ahensya, ah, S S S, ah, ah, PhilHealth at pati yung Pag-ibig. Pagdating
Bam Alegre, G M A News.